Para sa pangarap na makapagtapos ang kanyang dalawang anak sa pag-aaral, higit 10 taong kumayod bilang minero si Tatay Jonathan. Ngunit noong 2018, na-diagnose siya ng chronic gout na naging dahilan upang matigil siya sa pagtatrabaho.
Nagrugi ti 17 years old ko, ma'am. Kua daytoy, ma'am, rayuma ngay. Rayuma et inggana idi matawtawtawenak, lumlumteg ti sakak, kakasdiay. May trabaho met, ma'am, ngem kadag idi day naoperaanakon, adda naoperahan ti tiyan ko. Idi rummuarak ti ospitalen, awanen nga makabangonen.
Naging bedridden siya ng taong ding yon. Dahil walang trabaho, hirap siyang makapagpa-check up. Katunayan, ang kanyang huling check-up ay taong 2020 pa.
2018 nga nagrugiak nga nakastoy na bedridden. 2020 napandak inpa-check up et di kayat mi nga ma-confine koma di ospital idi, madida, kunada piman nga iya agawid kayo ketdi ta baka makaalag kayo sakit laeng. Et dayta kua awan met laeng ta dayta backbone mo, nagbalayan amin ti uric aciden, kunada piman. Et kasla nakua kamin nga et nagawid kamin ata. Diay met indiretsodan nga awan pag-asanan, kasdiay koma.
Isa raw sa dahilan ng pagkalat ng gout sa kanyang katawan ay ang hindi niya pag-inom ng kanyang maintenance.
Wen, ma'am, iti maysa nga gapu siguro nga kung makabangonan, daytoy uric acid din talaga nga nagwaras ditoy bagikon. Ngem dati gamin, idi agtatrabahoak pay lang makapagnak, makakuti at least, agtumtumarak ti maintenance, ti anti-gout. Ngem idi naopera ngarud, ma'am, ket rummuarak ti ospital, siyempre, awan ti ganak dagita mangan, uminom, makuak ti aginom ti agas, diay siguro sa ngay nga nagin-inom ti maintenance ko ti gout, ket diay nagbalay amin toy likod kon. Amin nga joints ko, nagbalayanan.
Ang chronic gout ay isang sakit na nagdudulot ng permanenteng paninigas at pagkasira ng mga kasukasuan na maaaring mamana mula sa mga magulang. Ito ay dulot ng sobra-sobrang uric acid sa katawan na siya ngayong dinaramdam ni Jonathan. Bukod sa sakit, kanyang problema ang pangtustos sa kanyang pamilya.
Paggasgastusan ngay tatta nga kua ta mostly daytoy daily needs ko nga diapers. Ken underpants, iti daily nga gamgamitek, maysa ti aldaw, maysa ti rabii. Awan ti daily income mi ta awan met anak met nga mabalin nga panawan ni baket ko ta awan ti ag-asikaso kaniak, ma'am. Agis-eskwela met daytoy dua nga annak ko.
Humihingi rin siya ng tulong ngayon para sa gagamitin ng kanyang mga anak sa pag-aaral at kaunting puhunan sa isang maliit na negosyo. Para sa mga nais tumulong, maaari silang bisitahin sa kanilang bahay sa Sitio Camisong, Loakan, Antamok. O kaya naman ay gamitin ang numero ng kanyang anak para sa mga nais magpadala ng pera sa pamilya sa numerong 0970-1664-701. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.